Bago ko nga pala makalimutan, yung pampagana kumain. Yan na guys, ang ating prito. So ayan na guys, ang ating... Hello mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Naway nasa mabuti tayong kalagayan. So ngayong gabi, ang lulutuin lang natin ay sarsyadong tilapia. Ayan. Pero ang gagamitin natin pang sarsyado, yung kamatis at yung mustasa or mustard. Bago ako magpatuloy guys, hayaan nyo muna akong batiin ko kayo ng isang mapagpalang gabi sa inyong lahat, saan man panig ng mundo at saan man panig ng bansa na naabot ng aking video. So ngayon, magluluto na tayo ng ating ulam. Narito ang ating tilapia. Siyempre papatakan natin yan ng ang salarin, ang magic. At siyempre lalagyan natin ng konting asin yan guys. Konting salt lang. Ayan. Nagpapasarap ang magic sa pritong tilapia. Ito ang ating kamatis. Lalaglagan ko na rin ng magic at konting salt. Ito yung sibuyas na puti at saka bawang. Sibuyas na puti ang gagamitin natin guys. Ayan yung ating mustasa. Hiniwalay ko yung tangkay at saka dahon. Uunahin ko igisa yung tangkay. Siyempre meron tayong pampasarap kumain, yung siling labuyo. Para masarap kumain. At dito meron na akong nakaprepare na mainit na mantika. So ipiprito na natin yung tilapia. Ipiprito na natin ang ating tilapia. Habang piniprito natin guys yung tilapia, isasabay na natin tong kamatis na igisa. Ang gagamitin ko ay yung butter. Ayan, butter guys. Para masarap. Sabay na natin nilaglag yung sibuyas na puti at bawang sa ating butter. Ayan. Halo-haloin lang natin para pumantay yung kanyang pagkakaluto. Lalaglagan ko to guys ng konting oyster sauce lang. Ayan, okay na yan. Isang malupit ulit na halo. Pwede na natin laglag ang ating kamatis with S.
Habang ginigisa natin yung kamatis, so nandito rin yung piniprito natin tilapia. Pwede na natin ilaglag guys yung tangkay ng ano, mustasa. Sa mga hindi kumakain ng mustasa, kala nyo mapait. Hindi mapait yan guys. Yan ang technique. So isasabay ko na itong pinakadahon ng mustasa. Tatakpan lang natin yan ng siguro mga one minute. Haluin lang natin. So ayan guys, okay na ako dito sa mustasa. So i-off ko na yung kalan. Bali, hintay na lang natin yung tilapia maprito bago natin ipapatong ito. Bago ko nga pala makalimutan yung pampagana kumain, yung siling labuyo. Ayan. Ayan yung tilapia natin, medyo dumikit saka may maliit na kawali. Ayan na guys, ang ating pritong tilapia. Tatapingan natin to ng mustasang may kamatis. Ayan, sarap nito guys. Yan ang sarsyadong tilapia sa mustasa. So ayan na guys, ang ating sarsyadong tilapia. Na ang ginamit natin ay mustasa at kamatis. Ayan, sarap. Para kakaiba naman guys, yung ating pagkasarsyado. Ayan, salamat sa inyong panonood. Naway nakapagbigay ako ng konting kaalaman o konting tips sa pagluluto. Maraming salamat. Bye-bye! At syempre, hindi natin pwedeng hindi tikman yan. Kailangan tikman natin yan, guys. So, ito na guys, titikman natin yung mustasa kasi maraming hindi kumakain ng mustasa, mapait daw. Pero diskarte lang yun sa pagluluto. Mm. Actually, manamis-namis nga siya eh. Nagpalasa yung butter at saka yung oyster sauce. Sarap guys. Try nyo. Kahit ito lang mustasa, okay na ako. So mamaya yung tilapia.
Hindi siya mapait. Lasang-lasa mo yung oyster at saka yung butter. Ayan guys, nakatapos naman tayo ng ating video ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway nakapagbigay ako ng konting kaalaman at kakaibang lutuin. Bye-bye! Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo.